O si Ivan na naman, oh, magre-rate siya ng mga insekto.
Natin to, red.
O lalagyan naman, lalagyan niya yung mga action, oh. Oh. Yung bug sa four. Oh, pinitik yung bug, oh. Yung ladybug, pina, pinitik.
Mm.
Oo. Yung, ano naman kaya, ano naman?
Number seven.
O, langgam na color red. Oh. Oh, isang hampas lang daw yan, oh. Oh.
Number nine.
Oh. O, tarantula na nagagamba, oh. Oh, patay. Oh. O A.
Number
Ah. Uh, oh. O, alupihan, ang laki-laki niyan. Sensitive yan, eh. Oh, may bata pa, oh. Oh. Pinsan niya yan. Ako yun yung nare-rape. Pinsan ko yan. Ipis na mataba. Yun. Tawag namin dyan ipis na mataba o kaya ipis na malaki. Oh, may bata pa dun, oh.
Number three.
Ano naman kaya? Crickets, oh. Tipaklong ata. Eh, joke lang. Crickets. Oh, isang hampas lang daw yan ata. Langaw. Di naman yung nangangagat yung langaw. Dumidikit lang sa mga pagkain natin tsaka nanganganak. Pag nakain natin yun, mag mamamatay tayo dun o kaya magkakasakit. Ano yan? Sa lagubang ng may sungay, ina inaalaga ako. Tingnan niyo, dalawang bata, oh. Oh. Oh, oo, yarn. Oo, yung nagre-rape. Oo, yun. Oo, kati-kati raw. Oo, oo, ay, ay, ay. Mga may kaaway siya, oh. Oh, nilalabanan niya pa yung mga bata, oh, yung mga pinsan niya, oh, oh. Oh, tapos na.
Bye-bye!